Kalala daw na itong mga ganitong klaseng senators, totoo. Sa tingin ko rin, one point three billion ang tinapyas sa proposed budget ng Office of the Vice President for twenty twenty-five. two point three seven billion na nabawasan ng one point three, nasa uh, seven hundred something na lang. seven hundred something million na lang. Di hamak na mas malaki pa sa, sa uh, dating or sa budget ng dating uh, Vice President na si Attorney Leni Robredo. Pero ito yung nakakagigil daw, sabi ng mga netizens. Una, itong si Bong Go, uh, hinihikayat niya ang mga ang ilan pang senators para i-restore itong two point three seven billion na proposed budget nga ni Sara Duterte. Malala yan, ha? Pero ito yung mas malala. Dahil ang sabi na itong si Senator Win Gatchalian, dapat daw ay um, taasan pa. So from two point zero three seven billion, dapat taasan pa daw yan. O ano po bang problema natin? <laughs> Di ba sabi ni Sara Duterte, talaga lang, talaga lang, ito yung, ito yung takot kayo? Tinatakot kayo? Hmm? Talagang bilib pa rin kayo kay Sara Duterte? Minsan nga, pag nakikita ko yung mga sana ay mga senators na matatalino at may dunong, totoong matalino at may dunong, pero yung, yung tipong bow na bow kay Sara Duterte, yung tipong tiklop na tiklop pagdating kay Sara Duterte, bagsak ang impression natin sa mga ganong klaseng senators. Nakakadismaya, no? Nakakadismaya talaga ito. Ito pa, tulad ng lagi kong sinasabi, ipinapaubaya ko ang budget ng ating opisina sa pagpapasya ng ating mga mambabatas. Yan. Gayunpaman, patuloy po tayong magtrabaho at gagampanan ang ating mandato bilang Vice Presidente. <laughs> Marunong ka na, alam mo na na may mandato ka. Kailan pa to? Kailan pa to nagsimula? Nagagampanan mo ang mandato mo. Talaga ba? Kung may mga kalamidad, paano po ba kayo tumulong? Pinakikilos niyo ang mga tauhan niyo. Hanggang ganun lang po ba ang, ang kaya ng isang leader? Malabo yan. Tapos yung ginagawa ng mga katulad ni Attorney Leni Robredo at kahit na nga sa Malacanang ngayon, minamasama na itong mga diehard na kuno ay pakitang tao na pumupunta sa mga biktima ng kalamidad. Kakaiba talaga ang sistema natin mga Duterte. Out of this world. Ngayon, ayan, yung sinasabi ng I leave it up to the to the uh, congressman to decide or to the committee to decide on, on my proposed budget. Ganun ang gusto mo eh. Tapos mag-umaaray dahil kuno ay mawawalan nga, mawawalan nga ng trabaho ang mahigit two hundred empleyado na empleyado ng Office of the Vice President. Malala. Malala po ito. Good luck.